Dito kami sa White Sands, Tandoc, Camarines Sur. Isla to isla.
Ano, tubig hanggang saan inaabot yung buong lupang ito?
Napakaganda ng lugar.
Hanggang doon inaabot doon.
Saan pumunta sila? Net, saan pumunta sila? Ito yung aming ano, dito.
Ay, Ano yan? Hi, hello.
Madam. Ito ang aming ano, dito.
Sino yan? Sino yan?
<laughs>
Tara, dito tayo. Dito tayo.
Malangoy na naman pala si Joshua.
Bilis na kayo, Jo.
Joshua, hindi ka na nagsasawa sa tubig ah.
<laughs>